Ang libro ni Nahum ay isang prediction tungkol sa pagbagsak ng Nineveh, ang capital of Assyria, na kilala sa kanilang kasamaan at pang-aapi sa mga tao ng Diyos. Si Nahum ay isang prophet, ay ipinadala ng Diyos upang ipahayag ang parusa sa Nineveh dahil sa kanilang mga kasalanan. Sa unang chapter ng libro ni Nahum, binanggit ni Nahum ang galit at kapangyarihan ng Diyos na maghihiganti sa mga masasama. Ang Diyos ay makatarungan at hindi siya magtatagal ng kasamaan. Sinabi ni Nahum na darating ang araw na ang mga Assyrian ay babagsak at hindi na sila magtatagumpay. Ang kanilang kalupitan at kasamaan ay magdudulot ng kanilang pagkatalo. Ipinakita ng Diyos sa pamamagitan ni Nahum na siya ang tagapagtanggol ng kanyang mga tao at hindi niya pababayaan ang mga tumatawag sa kanya. Ang aklat ni Nahum ay isang paalala na ang Diyos ay hindi nananahimik sa kasamaan. Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng mga tao ng Diyos, makikita natin na ang mga kaaway ng Diyos ay tiyak na magbabayad sa kanilang mga kasalanan. Sa huli, magtatagumpay ang Diyos at ang mga tapat sa Kanya. Ang aklat na ito ay may mensahe ng paghihiganti at katarungan at nagpapakita na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at hindi magtataglay ng kasamaan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I In the name of Jesus, amen.
God bless.